Hello mga B! Alam niyo kung saan tayo? Dito tayo sa Garden Cafe. <laughs> Yun na nga mga B, nagmadali pa akong mag-out sa office para lang ma-meet ko yung call time na 6 p.m. para hindi naman nakakahiya kasi lilibre lang tayo mga B. <laughs> So nagpaalam pa nga ako B sa papa ko, tapos pagtawag ko sa kanya na malilate akong uuwi, ang sabi niya, "Sino? Sino yung kasama mo? Lalaki, babae?" Ay ako pa, bata! <laughs> So yun na, pinagpaalam na rin tayo sa asawa ko. Syempre ang sabi niya lang is umuwi ng maaga dahil mahirap ang sasakyan dahil nga nasa bayan to, eh kami eh magbabiyahe pa tapos traffic pa, o diba? So yun na nga B, maganda dito sa Garden Cafe. Tsaka mga friendly yung mga staff nila. Ay, at yung food din dito mga B, masarap din, suwabe. May mga seafood dito B, so sa mga seafood lovers dyan, no problem.
And yun naman mga B, hindi naman tayo naghintay ng matagal at dumating na rin ang ating kadate.
Yan, si ang aking mga kaibigan ng college, mga close friends ko. O, sila pa, thank you sa support sa aking vlog mga Toks. <laughs> Toks I me. <laughs> Sabi sila pa nag sa akin mag-vlog daw ako. Oh my God, grabe ka support, di ba? <laughs> Ay, medyo nakakahiya lang kasi alam mo yun. Tapos ayun, yung aking inaanak, ay nagamaoy. <laughs> So syempre, alam niyo na pag magkita-kita yung mga mag-best friend ng college, alam niyo na kung anong topic. Syempre, buhay ng iba naming kaibigan. Charot! <laughs> Ay, syempre, walang ganon. Kamustahan lang ng mga life. At alam niyo mga binahihiya ako sa kanila kasi tatlo sila is may mga baby na. Ako, ngayon, wala pa din. <laughs> Pero okay lang yan. Still praying pa din po. Sana dumating na siya. And yun lang mga bi, kumain lang nga kami at konting chikahan lang dito sa Garden Cafe. And meron pa kaming hinihintay na mga bisita din ni Toks kasi babalik na siya ng Thailand. So thank you Toks Herlene sa pag chat sa akin na mag-join ako sa iyong pa-dinner. Thank you very much. Talagang kahit noon pa, college life natin, ikaw na yung aming maniglibre. Hanggang ngayon, ikaw pa din. So, ayun, mahal na mahal ka namin and ingat ka lagi sa Thailand. Alam mo yun, masaya magkaroon ng kaibigan na kahit konti, hindi nagbabago kahit na malayo na ang narating, inaalala ka pa rin at tinuturing na tunay na kaibigan. Hindi man tayo nagsama-sama lagi, nag-uusap lagi, pero pag may time naman is lagi kayo nandyan. Kaya, ayun, mapapasabi ka na lang na salamat Lord kasi may mga kaibigan tayo na ganito. Yun lang mga B, basta punong-puno ng saya yung puso ko dahil nga nakita ko sila ulit. <laughs> At nakasama kahit nasa konting sandaling oras lang. Ayun, sana mga B, magpakita din yung iba nating mga Toks. Dahil kulang pa kami. Salamat mga BK, bye!